I'm so in love with you.
Hello, magandang, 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 magandang hapon, Luzon, Visayas, and Mindanao. So, welcome, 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 welcome back na naman po muli guys dito sa aking YouTube channel, ang One Time, Big Time na kombinasyon. Alright, magandang, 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 magandang hapon mga kaibigan at mga kaswertres at mga taga-subaybay. So, magpahabol po tayo guys ha, para sa 9 PM draw. So, meron po lamang ako ipapahabol guys ha, na two combination lamang po ito. Bagdukanan din po ito para ngayon sa 9 PM draw, pang on the spot. Ayan, so pa-like guys, pa-like, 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 pa-like naman ang ating video na ito, pang pabuenas at pangpaswerte ngayong araw ng Miyerkules. September 4, 2024. Ayan, so balikan nyo lamang po guys ha, yung aking unang live stream kaninang umaga. So balikan nyo lamang po yung ating mga kombinasyon na yan sapagkat meron pa po yung pag-asang mag on the spot sa 5 PM draw at 9 PM draw. Ayan, so pero meron lamang po akong pahabol guys para lamang po ito sa 9 PM draw pang on the spot bagdo kanan sa araw na ito. Ayan, sa mga hindi pa po nakapanood na aking unang live stream kanina, so madali lamang po yan guys. Pumunta lamang po kayo dito sa aking YouTube channel and then puntahan nyo lang po yung aking YouTube channel and then i-click po ninyo yung live. So, i-click po ninyo yung live guys at dyan po ninyo makikita yung aking mga live stream araw-araw.
Pero mas maganda pa rin po guys kung nakapag-subscribe kayo dito sa aking channel na ito para palagi po kayong updated ng aking mga nagbabagang kombinasyon. Ayan, so nakaisang panalo pa lamang po tayo guys ha, sa buwan ng September. So meron na po tayong naitala na isang panalo noong nanalo po tayo nung December 2 ba yon? Basta mayroon na po tayong panalo sa buwan na ito guys. Meron na po tayong panalo na isang panalo lamang po yung ating naitala sa buwan na ito. Meron na po tayong isang panalo, no? So nanalo tayo nung September 2 sa 5 PM draw po. So on the spot po yung ating one time big time na kombinasyon doon, no? Ayan, kaya sa iba pa pong mga panalo na darating dito sa ating YouTube channel, mga kaibigan at mga kasweltres at mga taga-subaybay, kaya tumutok lamang po kayo guys at magsubaybay dito sa aking YouTube channel na ito. Ayan, so again ha, sa mga hindi pa po dyan nakapag-subscribe, kung kayo po ay mahilig sa ganitong content, kung kayo po ay mahilig tumaya ng 3D Swertres Lotto National, at gusto po ninyong magkaroon ng pag-asang manalo sa larong 3D Swertres Lotto. Alright, so napakadali lamang po guys ng inyong gagawin. Ang gagawin nyo lamang po ay mag-subscribe lamang po kayo dito sa aking YouTube channel. And then, pagkatapos po nyo mag-subscribe guys, ay syempre no, huwag po ninyong kalimutang i-click yung all notification bell para in case na meron na po akong mga live stream araw-araw or mga upload na video araw-araw dito sa aking YouTube channel ay magiging palagi po kayong updated. Alright, so ano pang hinihintay ninyo Luzon, Visayas, Mindanao sa mga hindi pa po dyan nakakapag-subscribe? So, mag-subscribe, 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 mag-subscribe lamang po kayo guys. Para palagi po kayong updated ng ating mga nagbabagang kombinasyon. Mag-subscribe, mag-subscribe, mag-subscribe. Para sabay-sabay po tayong manalo sa larangan ng 3D Swertres Lotto.
Okay guys, so hindi na po natin ito patatagalin pa. Kumuha na po kayo ng inyong ballpen at papel at ilista na po ninyo itong aking mga babanggitin na two combination pahabol para sa 9 PM draw, Bagdo Kanan. And palagi ko pong pinapaalala sa inyo guys ha, kapag kayo po ay tataya ng ating mga kombinasyon na ito, ay mag-always play target rambo lamang po tayo para sigurado po yung ating panalo. And then balikan nyo po yung aking unang live stream kanina guys ha, yung ating mga one time big time na kombinasyon kanina po sa aking unang live stream. So balikan nyo lamang po yun guys. Pumunta lamang po kayo sa aking YouTube channel and then i-click nyo lamang po yung live at dyan po ninyo makikita yung aking mga live stream araw-araw. Okay guys, so nakaready na ba ang inyong ballpen at papel? So makinig, makinig, makinig na po kayo ng mabuti at isulat, isulat, isulat na po ninyo at narito na po ang ating two combination Bagdo Kanan pahabol para sa 9 PM draw. Isulat, isulat, isulat guys at narito na po. 7, 5, 1, 7, 5, 1, 1, 5, 9, 1, 5, 9. Alright, so yan lamang po guys ha, ang ating two combination pahabol Bagdo Kanan para sa 9 PM draw. So good luck po guys sa ating lahat at sana ay sumaatin po ang swerte ngayong araw na ito. And then wag po ninyo kalimutang mag-like guys ha, and mag-share po sa ating video na ito para mas marami po ang makapanood. And mas marami po ang magkaroon ng chance na manalo sa larangan ng 3D Swertres Lotto Nacional.
Okay, ako po mulang yung lingkod, si One Time Big Time na kombinasyon na magsasabi po sa inyo ng magandang hapon, Pilipinas! And hasta la vista. Thanks for watching. Bye-bye.